Oh, yung aso namin guys, so late na umuwi. Tignan nyo kung paano diskarte niya. Yan na. Oh, natanggal niya yung lock. Pero hindi naman totally nakalock talaga yun guys. Bali sinabit ko lang yun. Pero ang galing niya guys, makakapasok yun siya. Laging ganyan yung rotation niya. Ngayon ko lang inabangan. Kasi gala ng gala eh. Barkada, tapos nang bababae pa tong aso namin. Naman yun. Ayan na. Ano niya na yung ano. Ma-open niya na konti na lang. Itong aso talaga to. Oh. Ayan oh. Napakadiskarte. Ganyan pala pag ano. Pag minadaling araw na uwi. Alam ko kung ano yung umaano-ano sa ano, sa gate. Siya lang pala. Hmm. Grabe, mapamaraan talaga pag ano, galing gimikan. Ito talaga si ano, si Cholo. Gala ng gala eh. Yan na guys, malapit niya na mabuksan yan. Grabe pa ma- grabe pamamaraan pag ikaw inabutan ng madaling araw sa galaan. Tapos uuwi ka. Pagkamalan ko to yung magnanakaw kanina eh. Alam ko kung ano yung umaano-ano sa gate. Si Cholo lang pala. Si Cholo lang pala. O yun, bukas na.